Yun, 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 yun. Tol, tikman natin yung luto ko, chicken binakol.
For today's video mga tol, magluluto tayo ng masarap na sabaw. Episode fifty-two nga pala mga tol, chicken binakol. Ano nga bang pinagkaiba ng chicken tinola pati chicken binakol mga tol? Ang chicken tinola mga tol, gumagamit tayo syempre diba ng tubig. So dito sa chicken binakol mga tol, gagamit tayo ng buko juice o sabaw ng buko. Ayun ang magbibigay ng kakaibang lasa at sarap sa ating sabaw mga tol. Tapos samahan din natin ng coconut meat, diba? Solid na solid yan, diba? Pero mga tol, yung pamamaraan kung paano lutuin yung binakol pati tinola tol is parehas lang din naman. Yung ginagamit na aromatics pati ingredients dito mga tol is walang pagkakaiba. Pero tol, nagkakatalo sila sa lasa ng sabaw. Kasi tol, di ba ang chicken tinola is maalat-alat na ma-ginger yung lasa. Tapos tol, ang chicken binakol is parang manamis-namis na maalat. Dahil siguro sa natural na lasa ng coconut juice pati coconut meat mga tol. At ayun na nga mga tol, pag umabot ka sa part ng video na to, paki-comment down below naman kung saan kang parte naman daw parte ng Pilipinas para malaman ko naman kung saan umabot ang video ko, di ba? At para mabati rin kita sa mga next vlogs ko mga tol. Bali, gumamit pala kayo dito mga tol ng isang buong manok. Mas mura kasi tol yung mga buong manok kaysa sa mga nakakat na. Di ko alam bakit mga tol, eh pares din namang manok yun, di ba? Simulan lang natin magluto mga tol. Syempre nagpainit tayo ng kawali, tapos naglagay tayo ng mantika mga tol. Igisa na natin ating aromatics mga tol, sabay-sabay na yung bawang, sibuyas, pati luya. Pag nagigisa kayo ng manok mga tol, make sure na luto-luto yung mga aromatics para talaga tol mawala yung lansa ng manok. Pwede rin naman kayo maglagay ng tanglad dito mga tol, pampasarap din yun. Tinimpla ko na rin pala siya tol ng patis, tapos ilagay na rin natin yung ating papaya para mas mabilis maluto yung papaya mga tol kasi medyo matigas yan. Tapos ilagay na rin natin yung buko juice natin tol, pati yung buko meat. Yan na tol ang magiging sabaw natin sa ating chicken binakol. Tapos tinimpla ko siya tol ng onting seasoning para may umaming lasa mga tol. Tapos nilagay siya ng tatlong pirasong siling green. Kuluan lang natin yung mga tol hanggang lumambot na yung karne pati yung papaya. Tapos naglagay rin pala tayo dito ng malunggay. Pwede rin mga kayo gumamit tol ng dahon ng sili para mas masarap din, di ba? Another dish na naman tayo mga tol. At syempre, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Tapos ayan, plating tayo na tayo dito. Yan ang pinaka-solid na sabaw na natikman ko mga tol. Ang sarap niyan.
Yun, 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 yun. Tol, tikman natin yung luto ko, chicken binakol. Napakainit tol, tara. Tikman natin. Tikman natin to syempre yung sabaw muna tol, kung gaano kabisa ang sabaw. Saktong-sakto boy. Sagot sa hangover. Tapos tol, syempre, papaya ang ginamit ko. Ah, mainit. Papaya tol, hindi sayote. Mmm, malambot na. Ako pa ng partner ng kalamansi, patis, pati sili tol. Naku po, ang dami na namang rice ang makakain mo niyan. Tol, tikman natin ulit yung ano, yung chicken tol. Yan. Mmm. Mmm. Masarap yun tol pag may partner na kanin. So, yan tol, nyarap!